Magtatanggal tayo ng pilot bearing. Ngayon may ano na tayo, SST, Special Tools yan. Kasi dati tinapay o kaya papel lang ano dito, tapos papaluin mo ang matagal para ilabas niya yung bearing. Ngayon may SST na tayo. Kaya maganda yung may ganito para yung trabaho hindi na tumagal. Kaya ang gagawin lang natin, ipapasok lang natin itong mga paa niya, no? Para hugutin. Ayan. Pasok natin siya doon sa loob. Ayan. Pasok na siya. Diba? Saglit lang. Ayan. Tapos may kontra lang dyan. Ayan. Saglit pa. Ayan. Bunot na.